Bakit hindi subukan ang nuclear energy? Tila kumbinsido na maraming senador sa naturang panukala. Pero handa nga ba ang Pilipinas dito? Alamin sa ulat ni Daniel Manalastas.
Dahil sa patuloy na pagnipis ng kuryente, pati na ang mga dati ng problema rito, bukas ang ilang senador sa posibilidad na paggamit ng nuclear energy. Pero kailangan ng masusing pag-aaral, lalo na sa posibleng panganib na dala nito, pati na ang waste disposal. Pero handa na nga ba ang Pilipinas para rito?
Ang maganda sa nuclear power, mas episyente siya. Kakailanganin mo lang ng konting feedstock o konting raw material para mag-produce ng kuryente. Hindi pa tayo ready, no? In fact, wala pa tayong regulator. Yung mga magpapatakbo ng planta, no? Mga ito kailangan ng technical people, no? Wala pa tayo doon. So hindi pa tayo ready, pero nag-uumpisa na maging ready.
Ayon kay Gatchalian, sinusuportahan niya ang budget ng Energy Department para sa nuclear program upang mas makapaghanda ang pamahalaan. Anya, hinay-hinay at maingat din naman ang hakbang ng DOE sa usapin ng nuclear energy. Sa ngayon, nais munang imbestigahan ng Senado ang problema sa supply ng kuryente.
Ang tanong, bakit hindi minamandato ang NGCP na gawing 100% at ano ang penalty nila kung hindi 100% ang ancillary reserves?
Ano pang nangyari doon? Bakit nagkasabay-sabay ang pag-shutdown ng power plants? 20 of them. Medyo ano ba nangyari diyan? Bakit nagkasabay-sabay? So, ano ba yan? Tignan na. Pinag-usapan ba yan o sinadya or talagang nagkataon, coincidence?
Ngayong araw, naglabas naman ng yellow alert ang National Grid Corporation of the Philippines sa Luzon at maging sa Visayas. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.